Continue tayo sa ating travel mga amigo. Gandang morning na naman, Masbate Ticao Burias. At syempre dahil umagang kay ganda ngayon, papunta naman tayo ngayon mga amigo sa Barangay Marintoc. Oo, Barangay Marintoc na naman ang destinasyon natin ngayon. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Kasi araw-araw, oras-oras, moro minuto, meron tayong upload mga amigo. Kaya kung gusto nyo masubaybayan, mag-follow na kayo. Yan, malay nyo, barangay o bayan nyo na yung ating papasyalan na naman kasi andito na naman si DodzkieMotoVlog, gumagala na naman mga amigo. At dito na nga, andito na tayo sa Barangay Marintoc mga amigo. Ah, intro, ang in, intro, <laughs> ang entrada to mga amigo. Ayan, at syempre kakaliwa tayo kasi ito na yung entrance nila, no? Papasok tayo dito sa loob para makita naman natin yung mga kaganapan dito. At shoutout na lang sa mga taga Barangay Marintoc. Yan, mega mega shoutout kung taga rito ka. Please comment ka naman para naman makilala ka namin. So ito, pagdating natin eh, dito, intersection na agad. Ayan, at syempre diretso tayo mga amigo. Yan, baybayin natin itong kalsada dito. At kung mapapansin nyo yung kalsada dito mga amigo, uh, bako-bako pa rin, wala rin, wala pa rin pagbabago. <laughs> Ayan. Uh, sige, diretso tayo, no? At kung makita nyo yung bahay nyo, please comment ka naman. Ayan yung talipapa nila pala, oh, yung maliit na yan. Yan, maraming nagbibinta dyan mga amigo ng isda. At uh, tuwing umaga at hapon, pero ngayon wala, walang isda nakaantabay. At dito mga amigo, extension na nito mga amigo, extension na itong kalsada na to. Dati wala pa to eh, pero ngayon meron na. At ito, tingnan natin, baybayin natin ito para makita pa natin yung sa dulo mga amigo, ano. Ayan, at nga pala, shoutout sa ating mga kababayang Masbateño, especially Ticao at Burias, mega mega shoutout. At syempre sa ating mga kaibigan na rin, ano, Nine Just Moto, Angelo Labastida, Louie Labastida at Miguel Grotas. At syempre Kakamyas T V. At syempre si Roel De Jesus Vlog. Yan. At shoutout din sa ating mga gwapong security guard ng Land Bank dyan sa Cataingan, no? Mega mega shoutout. At security guard ng Pidring, mega shoutout. At syempre yung empleyado ng Julis. Yan, mega mega shoutout. Yan, sa mga taga-Cataingan, mega mega shoutout na lang sa inyo mga idol. So ayan mga amigo, lumiko na tayo kasi dyan wala nang kalsada dyan. Balikat na yan dyan at dagat na rin yung makikita natin. Kaya balik na tayo, ano? Yung vlog natin dito kasi nanghuli tayo ng isda dito mga amigo. Andun sa YouTube channel natin, DodzkieAdventureVlog, pwede nyo panoorin doon. At itong barangay na to mga amigo, itong Barangay Marintoc, Mayaman to mga amigo. Oo, mayaman to. Mayaman to sa panguhuli ng isda. Ayan, kasi ang mga tao dito mga amigo, mga masisipag manghuli ng isda. At syempre, pag masipag ka manghuli, malaking biyaya ang darating. Malaking pira yung matatanggap mo, di ba? Kasi pag marami kang nahuling isda, ibibinta mo yan, syempre, di ba? Yan. So, ganyan sila kalupit dito mga amigo. At itong barangay na to mga amigo, dinadagsa din to ng isda mga amigo. Yan. Mayaman yung lugar na to. Mayaman sa isda mga amigo. Ayun o, diretso na tayo. Yan, ito na yung kaganapan dito at dati hindi pa to simentado dati, pero ngayon simentado na. Ayan. So ayan mga amigo, diretso tayo. Diretso, diretso, diretso lang. At si kuya, ayan no, naka-smile pa nung nakita tayo. Parang kilala ata tayo nito ah. Shoutout na lang kay Busing. Mega mega shoutout na lang sa iyo, idol. Yan, kung sino ka man, mabuhay ka hanggat gusto mo. <laughs> Diretso tayo mga amigo. Kaya no, kung makita nyo yung bahay nyo, comment comment na lang no. At huwag nyo kalimutan na i-share yung ating video mga amigo para naman yung ating mga kababayan nasa malayo, makita nila yung lugar kung saan sila isinilang. O, di ba? Yan, huwag natin ipagkait at huwag na rin kayong uh, <clears throat> magtipid mag-comment mga amigo kasi wala namang bayad yan. Aw na, no? <laughs> So, palabas na tayo mga amigo. So, yun, uh, palabas na tayo. Doon naman tayo sa highway mag magtingin-tingin ano, at at malalaman mo itong Barangay Marintoc mga amigo kung andito ka na kasi meron tong rebolto ng isda. Yan. Yan yung ano, ah uh, ito sign na andito ka na sa Barangay Marintoc. Ayan no. At dito siyempre tingin-tingin muna pag tawid para iwas disgrasya. Tapos pagdating dito mga amigo, kung mapapansin niyo, nagkaroon ng widening. Ayan no, sira sa kabila, sira sa kabila. Ayan, kabilaan yan mga amigo. Pagkatapos sirain, pang-iwanan na agad. Ganyan kalupit sila. Ayan. <laughs> Shout out sa D P W H. Damon patrabaho, waran human, agoy Rudy na upload. <laughs> Continue tayo, continue tayo mga lodi, ano? Yan, so diretso tayo para makita pa natin yung mga kaganapan dito sa uh, unahan. Shoutout nga pala sa ating mga kababayan, ano? Mega mega shoutout. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, kasi andito na naman tayo. Mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan no. So dito sa unahan mga lodi, andito yung elementary school ng Barangay Marintoc. Ayan no. Yan.
Shoutout na lang sa aton mga magaganda at uh, mga gwapo na maestro at maestra. Ang ganda talaga dito panoorin guys yung tabing dagat, ano. At dito sa right side, hindi na natin nakuhanan. Andyan, andyan yung high school, ano. Mega mega shoutout na lang. So paano mga lodi, hanggang dito na lang yung ating kwento.
At kung gusto mo subaybayan yung ating mga gala dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So ako nga pala si Dodzkie Motovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo!